Magandang araw. Nagtanim ako ngayon ng mustasa tsaka pichay. Ito mustasa. Dito ko inilagay siya. Yun. Diyan ko inilagay. Tsaka lagyan ko ng net para hindi pasukin ng mga alaga dito na gumagala. Yung mga manok. Baka makahig. Lagyan ko siya ng harang sa gilid para hindi matuka ng mga manok. Ito yung net o kulambo para hindi makahig ng mga manok na gumagala. Maganda to pang harang. Ayun. Tsaka meron pa doon isa. Ito pa siya. Ipapalibot ko doon banda. Kasi para maiwasan yung pagkahig ng mga gumagala na mga hayop. Palibot yan doon banda. Maganda yung meron harang. Yan. Yan. Dapat tinatalian to para hindi matanggal ng hangin. Lagyan ng kulambo. <laughs> Net. Mosquito net ang tawag dito. Yung hindi na nagagamit. Tinabas ko.
Yun yung mga kuwang ko. Mga naisaboy na mga buto ng pichay at saka mustasa to. Isinaboy ko lang. Yun yung net niya, oh. Doon, palibot yan para hindi mapasok ng mga gumagalang hayop. Yun. Ito yung kulambo net. Yun, oh, yung mga tinaniman ko ng mga buto o sinabuyan ko. So, hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat po. Bye-bye.